Klaro to nila, may grabe ng pagtamay sa mga tao sa amo. Bisan uno na ako kalisod baya sa makasinungot ang mga bata na nagpakainimo sa mga tao. Oh, sa klaro sir, dili ako kukuhan. Tapos grabe din ang pagtamay. Dili ako kukuhan. Ma manumunan na paningkamot na mga ang mga kami nga ako mga bata.
Ah, so mayong hapon sa inyo tanan mga ma'am sir, no. Ah, siyempre karon balikon nako tong bata nga ako intawong nakita nga namaligya og silhig tukog. Ah, kay para makapalit lag bugas. Kay wala pa jud intawon sila pamahaw og paniudto mga ma'am sir. Nga karon ang ilaha pa jud silhig, wa pa jud nahalin intawon. Ah, sakit sa ako ah, maminaw nga madungog sa ilahang istorya nga mukaon lang sila og talbo sa kamote. Ah, siyempre kayo ma'am sir. Ah, mao ni karon ako mga dala, no. Nagpalit ko og tsinilas sa bata. Kay napansin ako nga wala sila tsinilas. So tulo ka buok nya iyang ilang mga sinina, grabe na ka mga hugaw. Grabe ka daan na jud kay ba nga nagusbat na. Ipamalitan ako sila mga sinina. Og kani nga balay mga ma'am sir, og inyuhan ning nakita, mao day ni ang balay sa mga bata. Ah, ako na lang gidirect para inyo makita ang sitwasyon sa bata, no. Ah, salamat po day kang Sir Josefino ah Misiona from Chicago, U S A. Og salamat po kay kan sir. Ah, sir, di naman ka magpabanggit po dahil sa mga ngalan, sir. Barkada na na sila ni Josefino Misiona. Ah, salamat jud kay sa inyong kamayo, sir, no. Og sa tanan nga nagpadala, no. Ah, Ginoo na lay bahala sa inyong kamayo sa isig katawo mga ma'am sir, no. Kalipay na to nga makatabang ta sa tao nga walang wala, labi na sa mga bata nga sakit sa atong dughan nga makakita og ingon ana nga sitwasyon. Ah, karon naa day ang mama sa bata diri, ah, ako lang pong interviewon. Eh. Ah, so karon mga ma'am sir, mao ni ang ilang sitwasyon silang balay, diri ra sila mukaon. Ah, diri ra pod mga tulog. Ah, mao day ni ginikanan sa mga bata. Maayong hapon te.
Oo, sir.
Asa man ang isa imo ka anak?
To, ah, sir, sa maguwang, sir, ako ang ni gisugo sa magulang.
Mm.
Ay, gani ha.
Do karon te kaning mangutana ko te ba te?
Oh.
Ah, nganong ang mga bata may nanuroy ato nga time te, asa man day ka ato?
Wala ko dire ah, sir, ato na time, sir, na nanginhas pod ko ato.
Oh.
Wa pod ko magpadahom sa kabataan nga mang oh, nagsuroy sila silhig na way sinilas, tapos nanginhas ko.
Isuroy lang sila. Mm.
Pag uli ko ng mga bata, natingana ko sa ilaha kay naghatag na sa ako ng kwarta kay initdaan na gud tinamay ang mga bata.
Mm.
Sukad-sukad gud daan na tinamay ang nunggod nila. Kawatan, mamanuwa, makililimos, badyaw.
Mm.
Oo, klaro.
Alik, alik dito.
Dili law na uno ang ako pag-istorya. Gaw Diyos nga makadungog. Ay ako law na, nagkuwang na ako lamang ng istorya. Klaro to nila, may grabe ng pagtamay sa mga tao sa amo. Bisan uno na ako kalisod baya sa makasinungot ang mga bata na nagpakainimo sa mga tao. Oh, sa klaro sir, dili ako kukuhan. Tapos grabe din ang pagtamay.
Dili ako kuan, ma manumunan na paningkamot na mga ang mga kaming mga ako mga bata nanginas tapos nila ako nila na ako mga anak. Bisan ako gani na ginikanan nakapagpapak ng mga ni ako. Bisan iskalo ang lamang ang mga bata gan ikaw na ako. Klaro sa husto.
Sige, sige lang ng mga tao nga nagtamay sa mga bata te, no? Ah, naglantaw ang Ginoo natin. Ang importante te nga nakabalo ang Ginoo nga ang bata wala nag-ingunana, no? Sige lang na sila te.
Grabe na ako sa una sa kalisod. Hantod ko man ako lamang tagpuan. Pila ka bata ko dan ako. Onse ka bata. Sa klaro, onse ka bata.
Sa karon te haman ang imong mga anak lain te nga kanira mang tulo akong nakita.
Mga minyo naman to, sir.
Ah, kay bali mao lang ni nabilin sa imong karon.
<clears throat> Ano na, nabili na ako. Tapos ang duha namatay.
Diyos ko.
Hindi man lang na nanunuhan na ko. Klaro to na ako istorya.
So sa katong pag-abot pag anhi nako diri ate nanginhas ko day kato nga time nya wala pud ka kabalo nga imong anak nga namaligya og silhig ang taon.
Wala ko kahibalo. Oo. Wala ko kahibalo nga namaligya din sila silhig.
Diyos ko.
Ano to na to na time dito ako kay ako kakuan sa kuminganan. Kung ako ipanon dito sa Pinasan, ang pamasahe man, namaktas na kami na nain maguyang ani. Baktas sa kita na kay way ato ikapamasahe. O, wala ta ba kapamasahe na igo-igo raman sa kita halos yan yung kuan sa hindi gani kami kay eskwela. Ang suga in taon na mo sir, klaro, kari, tama na to. Ito to na mo kada gabi, maurin taon kaya mo suga.
Mao na inyo ang suga magabi eh.
Oo, kada gabi.
Tapos mao ra ang ni ilang suga magabi eh, mga ma'am sir. Ah, isa ka kandila ilarang gi-budget.
Ay, sukad na sukad na rin taon na mo suga. Budget in taon kami.
So karon dili day ni inyo ang balay inyong kwante, eh, kanira kanirang tent
Dili, klaro. Kanin ten kami amo, inin ten sa donasyon ra sa sa mua.
Ali bibi. Dire ra.
Tapos kaning lupa dili pud amo. Igo ra kay bali kamo manuya ng ining lupa.
Ah, igo ra mo mag nagpuyo aning lupa.
<clears throat> Kibali sa ok.
Ah, sa off mo.
Oh. Kuha na kay bali, twenty-three anyos.
So karon ah, so karon mga ma'am sir no, ah, mao na jud ni istorya nga daghay ni comment sa uban ug asa ang iyang ginikanan. Ang iyang ginikanan day wala pod kabalo nga ang mga bata niya na maligya og silhig. Ay siguro tungod siguro sa gutom nga gusto ang bata nga makaon na. Ah, karon te dili na ko magkuan og istorya no. Ah, na ako'y gipaabot sa imong nga tabang te. Palihog kog sulod umbi. Mo na giingon te ha. Ang kanang tao nga nagtamay sa tuwa te pasagdaan ra nato. Karon na ako'y gipalit og mga sinina sa imong mga anak te.
Ano ko? Anak, kuha na amo, mailang giingon ko si Arano.
O mga sinilas. O bibi. Sinilas bibi oh.
Ay, singkitan pagtamay sa mga tao.
Sige. O, ubos.
Ang Ginoo ra ang ito sa
Ang imuha bibi oh. Ang kani kato ni sa imong maguwang no. Oh. Eh kuan na lang na ha. Karon imong mga imong mga sinina oh. Lima lima pakuan mo ani upat-upat ka sinina, upat pud ka short. Sila ate, ikaw nila mo kuan na ni no.
Ah, sige, sir.
Yung mga sinina.
Hmm.
Ampo lang permente kanunay sa Ginoo te ha, mo nay giingon te nga kung mag-ampo tas kay tas ante, pasagdaan ra nato ng mga istorya sa mga katawhan niya sa gawas, na di moabot ng grasya sa tuwa, di ba?
Hmm. Hmm, sir.
So, salamat jud kayo sa nagpaabot og tabang no, nila nanay, nila ay nila ante, labi na sa mga bata. Ah, Ginoo na lay bahala sa inyong kamayo, ma'am sir. Ah, kalipay na to nga makatabang ta. Karon te, magbili na lang kog pangtubil no. Oh. Mayo na lamang ni te ha. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, ten thousand. Ah, salamat jud kayo sa inyo, ma'am sir no. Ah, mo na giingon nga ang akong pagbalos lang jud sa inyo mga ma'am sir, ang pagpasalamat na jud, wa na jud ko ilain ikabalos sa inyo ang kamayo. Mo na giingon ug unsa inyong ipabot, mao po ko mao po akong ipabot dire sa ilaha.
Salamat lang sa karajaw, sir. Tabang kami nito, sir. Amo kalisod, sir.
Sige lang te, ayaw pagpasalamat sa kwate, ang una na to pasalamatan te ang Ginoo no. Mao gyud na una na to pasalamatan te kay tanan blessing nga niabot sa atong kinabuhi sa Ginoo na gikan. Ha? Mao ra gyud na te.
Oo, sir.
Ampo lang kanunay. Kay malay mo te, ang imuhang pagampo te wala sa imuhang swerte pero nasa imong mga anak puhon, di ba?
Oo.
O ana ra. Kay dili na to dili ta magpakawala o paglaom o pagampo sa kay ante kay ang Ginoo nakabalo na og unsay atong dangatan sa atong kinabuhi. Malay mo, sa sige na mong ampo, kaning imong mga anak nga tulo ka buok nabilin diri ah, mao pa na imong milyonaryo past twenty years gikan karon, di mo rin makatabang sa imong kalisod te, di ba?
Oo.
Ana ra jud. Ang Ginoo te, walay imposible basta sa Ginoo ta mosandig. So, dili na ko magdugay mga ma'am sir no. Ah, salamat jud kay sa inyo ha. Ah, God bless sa inyo ma'am sir. Amping mo kanunay. Ah, kani dayong kuan ni ante basing puhon makabalik ko, ah, mapatukuran ko nigbalay puhon kaluy-an sa Ginoo. Ang kaning kuan re ate, pwede ta magpatukod dire. Bisag kato lang gamay.
Pwede.
Pwede ra, way makapahawa sa inyo kay saop man mo no.
Pwede. Hmm.
Okay. Basing kaluy-an ko sa Ginoo ma'am sir nga makabalik ko dire nga mapatukurag balay sila ante in town kay kani oh, mugabok ra man gyud ni na tent ra. Kuan ra ni siya trapal.
Kapal.
Ah, dili lang ko magsaad tino, basin kaloy ante nga nay moabot ni grasya te nga makapatukod ka sa imong balay puhon te.
Hmm, sige.
Di ba te, para nindot inyong pagkatulog ba? Dire ra po mo mohigda te.
Oo, dire ra.
Dire ra mo mohigda, dire ra mo mangaon.
Dire ara tanan.
Ang inyuhang kuan, ang inyuhang abuhan mo to.
Oo.
Kanang nagpalit lang mo kuan.
Kana.
Ah, haman, ay kato.
Dili po nang ato ah, oh, kadto katong nahugsak.
Ah, dire dire mo mag kuan.
Oo, kanang nahugsak unahan Mao nang abuhan na lungagan.
Aw. So kani te, pwede ra mo dire magdungag.
Pwede din na ah. Ay kanina lungagan di man gud amo na, sir.
Aw, sige sige te.
Dili na amo.
Hindi na ko magdugay te ha. Ah, salamat kay sige no bebe.
Oh, sige, sir.
Anto nas kuya ha. Ha? Ikaw, anto nas kuya ha. Magamping mo kanunay ha.
Salamat.
Oo, wala problema. Salamat po kayo ha. Hmm. Kamu na lang bahala anak te ha.
Hmm, sige, salamat.
Sige.
Dako na ako napasalamat sa inyo.
Salamat ma'am sir. Ah, God bless you all. Thank you.